Hello, what's up mga ka-keepers? Nandito na na po ako, ipapanood ko po sa inyo ang aking video na ginawa tungkol dito sa ano natin, sa reftub natin. Lalagyan natin siya ng pinaka ano, pinakasapin niya dahil may tagas yung ano natin, no, yung pinaka reftub natin. So ito po, ito po muna pansamantala yung ano natin, gagawin natin ano, pangtapal dyan sa butas. So ito, uh, kung alam nyo to guys, uh, ito yung nabibili sa sa palengke, sa ano, uh, makikita nyo dyan pag pumunta kayo ng bayan. So ayan, uh, gagawin ko na siya kasi on that time uh, ngayon ko lang siya binidyo. Ayan, binidyo ko muna siya na paganyan, tapos si ano ko na siya, itutuloy ko na siya kasi yung sa kabila na ilapat ko na. So yung ano yan, magsisilbing ano yan, pang ano ng butas, pang takip ng butas sa kanila kasi guys, uh, hindi pa natin na, wala pa tayong pangtapal ng ano, reftub, yung sa butas ng reftub, no. So yan muna yung lalagay ko. So uh, kung nakikita nyo yan guys, ayan, finishing ko na, uh, nilalapat ko na lahat. Tapos nilalagyan ko na siya ng ano, pinaka ano niya, tali, para hindi umano, no, hindi matanggal doon sa pagkakalagay niya. So pag nilagyan ko ng tubig yan, magano yan eh guys, uh, mag-fit na siya. So tinatapos ko muna to pa, yan, pansamantala lang muna yung ano na yan, yung ginagawa ko. So yan muna dahil wala pa tayong ganong ano, no, mga gamit, wala pa tayong pambili. So sinubukan ko muna yung ganito kasi karamihan naman guys sa mga breed na nag-breed tayo ng mga ano, no? At saka yung mga breeder na mga breeder na ginagawa nila ganyan yung nilalagay nila. So para makatipid tayo din, ganito na lang muna. So in case na magkaroon tayo mga maraming isda, no, diyan muna natin ilalagay lahat. Isang strain lang ilalagay natin ng mga gapi dyan. So pwede ko naman din pagsamahin yung isang strain ng gapi at saka yung molly, molly at saka mga platy. Pwede din, pwede din dyan guys. Kasi maluwag naman yan guys, hindi yung ano, yung kahit yung maliit na yan, maluwag yan at saka malalim yung sa reftub natin.
Ayan, kung, kung ano, para, para hindi na kayo bumili ng ano natin, mga ginagawa. Kasi yung ginagawa po natin guys, yung pang D I Y. Pang D I Y lang talaga yung ginagawa ko. Ayan, nilalapat ko na dito yung kung, kung, kung wala na siyang butas or ano, lalapat ko pa rin yan. So sa bandang yan, uh, para hindi umano yung mga isda maipit dun sa ano, pinifit ko siya. Kasi pumapasok yung mga isda dun sa gilid pag yung nakatupi. Ayan. Ayun, binubutas ko na muna dyan. I-ano ko muna, ayan na. Tinatalian ko na. Yun yung pinakalas na tali ko. Tapos gugupitin ko na yung excess na uh, ano natin yan, cable tie. Cable tie naman talaga lagi yung pang ano natin, no? So bibilisan na natin. Eh, so guys, dito sa part na to, binilisan ko na, baka mainip na yung kakapanood nyo, no? Nandito na rin uh, sa last part na to yung pagtatali. Uh, so lapit na tayo, no guys. Uh, kung nainip na kayo, eh, pinas forward ko na. Ayan na. So gugupitan na natin yung ano niya, mga cable tie na excess. Ayan. Yun, yun yung mga ano niya, excess niya na cable tie na pwede naman natin hindi tanggalin yan. Ayan na. Ayan na. As you can see guys, ayan na yung part na ano na yan. So sa part na yan guys, uh, mag, magkaka yung corner niya, lalagyan ko pa siya ng ano dyan. Lalagyan ko pa siya ng sealed. Iano natin ng lighter at saka yung anong tawag ba dito? Nakalimutan ko lang yung tawag dito. So ayan, yung glue, yung glue stick, no? Ayan. So kung makikita nyo dyan guys, lalagyan natin ng glue stick yung sa gilid. Kasi para hindi ano yun ng mga isda o yung mga fry. Kasi lumulusot dyan yung mga fry guys sa ano, namamatay. So hindi mo malalaman kung mamamat-, mamamatay yun din, no? Pagka yan yung mag-, nagiging sense ng ano, uh, pag namatay sila, nabubulok tapos nagkakabakterya ang ating mga isda. So ayan na yan. So bibilisan ko ulit para hindi kayo mainip. Ayan na guys, oh. Binilisan na natin para hindi na kayo mainip. And then susunugin tapos ipapahid dun sa ano yung glue stick. Ayan. Sa kabila naman sa part na yan.
Kasi guys, may mga nagtatago talaga ano dyan, mga prey dyan sa gilid-gilid na yan. Tapos hindi mo mamamalayan na ano na, lumulutang na pala yung mga isda na hindi nakakawala dyan. Ayan. So sa part na yan, okay na. Sa ilalim. Ayan, nilalagyan pa natin sa ilalim. Talagang sinesecure natin guys para ano, para walang isdang makalusot dyan. Kasi ginagawa na rin nilang bahay yan. Ayan. So ayan, sunog tapos ano, pahid ulit. Yan lang guys, pag ganyan no. Ayan na. Ayan na yung pinaka finished product natin sa paglalagay ng ano no, para para sealed na sealed siya. Naka-safety yung ating mga isda. So yun, uh, sa part na to, ilalapag na natin sa kabila. Bubuhatin na natin. Ayan. Pinakita ko na sa inyo kabubuan. And this time, dito na tayo sa ano, paglalagay ng tubig. So yan, sa paglalagay ng tubig natin yan, pupunuin ko muna yan, yung punong-puno. Ayan. So naka ilan timba rin ako dito. Naka naka pitong timba yata ako dito. So more or less, ayan. Hanggang dyan lang yung sukat ng ano niya, no? Yung baka tumalon kasi mga isda. Hanggang dyan lang yung sukat ng tubig. Maganda kasi malalim guys. Ayan. So hindi ko rin masasabi kung tatagal yung ano dito, no? Kasi ano lang yan, yung parang sako. Kung sa mga tab to, okay na. Thank you.